Galaw-galaw na daw kasi. Yan po, nagkalat na naman ang mga uh, trolls, ang mga Facebook pages, ang mga social media accounts na ng mga D D S para tirahin yung mga posibleng kalaban ng mga Duterte. At syempre, iangat etong si Duterte nga. Hmm. Matindi daw ng panahon ni Duterte, sabi ng isang ito, matindi daw atakihin at banatan ng mga makakaliwang grupo. Okay. Eh wala naman daw ginagawa etong si Digong. O di tama kayo, wala po talagang ginagawa. Siguro makikitaan lang ng balita etong si Digong kung may mga kabulastugan na na ginawa. Yun naman eh, nababalita lang sa buong mundo yung kanyang mga kabastusan o national television. Yung mga ginawa niya, lalo na po siyempre yung kanilang, uh, yung kanyang uh, Peking War on Drug. Diyan po nakilala ang, ang Tatay Digong nyo. Kaya tama yung sinasabi na madalas daw ay atakihin kahit wala naman daw ginagawa. <laughs> Ang madalas daw umaatake nga kay, kay Digong noong mga panahon na yon ay mga makakaliwang grupo, mga kakampinks, mga kuno ay mga dilawan. Pero ngayon, bakit daw hindi inaatake yung nasa Malacanang? Marami daw ginagawa katulad ng mga mararangyang kasiyahan dyan sa Malacanang pero wala naman daw nagsasalita. <laughs> O di kayo na. Kayo po, mga diehard, di ba kayo yung madalas nagsasalita? Kayo nga ngayon yung pabida dahil sa inyong mga um, inilulunsad na rally. Pero kasi napakababaw ng, ng, napakababaw po kasi ng inyong layunin, napakababaw ng inyong dahilan. Kaya yung sinasabi niyo na bakit ayaw sumama sa inyo ng mga kakampink at mga makakaliwang grupo dati, hindi niyo pwedeng asahan yan. Ano kami? Hello? <laughs> Hello? Diba? So, panahon ngayon, wala daw, tameme daw lahat. Pati daw mga mainstream media ay tameme. Pag meron daw nakikita na hindi maganda sa administrasyon ni Marcos Junior, ay wala daw nagsasalita. O kayo na nga. Kaya nga pinagbibigyan kayo na kayo na ang tumodo. Itodo nyo na ang pagsasalita nyo laban sa nasa Malacanang. Okay? Dahil kung meron talagang makita ang mga dilawan, ang mga kakampink, ang mga makakaliwang grupo na dapat labanan, na dapat tutulan sa gobyernong ito, talagang magsasalita pa po yan. Magsasalita po talaga lahat. Mag-aalsa po kaming lahat. Kanya lang kasi, hindi kami katulad ninyong mga diehard na kahit wala pa kayong nakikitang uh, matinding dapat ipaglaban at punahin sa gobyerno, ay nagngangawa na kayo. <laughs> Wala pa nga. Diba? Ginagawa niyo actually, kayo yung nag-iimbento ng kuno ay kalokohan ng nasa Malacanang ni P B B M, katulad ng Polvoron video. Hanggang dyan lang kayo sa usapin yun eh.
Ang pagiging bangag daw ng nasa Malacanang. So ito ang uh, ikinasasama ng loob nitong mga diehard. Kahit daw itong si Associated Justice Carpio or dating Associate Justice na si, si Carpio, wala daw ginawa kundi umatake kay Digong noong mga panahon. Pero ngayon, bakit daw tahimik etong mga to? Tahimik. Wala daw ba silang nakikita na dapat uh, banatan tungkol sa or tungkol nga sa nasa Malacanang? Baka wala po. Baka po kasi wala pa. Or baka po kasi wala. Kasi kayong mga diehard, ito yung katangian nyo nakakaiba eh. Nakakakita kayo ng mga bagay na hindi normal. <laughs>